Mahirap ikumpara ang mga players na galing sa magkakaibang era mainly dahil sa rule changes, ebolusyon ng laro at kaibahan ng inaallow na depensa. Merong nagsasabing mas mahirap dati, ngunit marami rin namang salungat ang paniniwala. Kaya sa videong ito, balangkasin natin ang apat sa mga pinakadominanteng scorer sa kasaysayan ng liga. Ipaliwanag natin kung bakit sila naghari sa kani-kanilang dekada at subukan nating sagutin ang tanong na sino ang pinaka-unguardable na manlalarong ating napanood at ating nakita. Umpisahan natin syempre kay Michael Jordan. Pumasok sa N B A si M J taong nineteen eighty-four at hindi rin nagtagal bago siya magpakilala at gumawa ng ingay sa liga. Bukod sa mas athletic at mas mabilis siya sa mga kasabayan niya, wala ring nakaarok sa kumpiyansang kanyang pinakita. Sa labing apat na taon niya sa Chicago, nag-average siya ng thirty-one point five points bawat laro. At kahit isama pa natin ang dalawang taon niya sa Washington Post Prime, ang kanyang P P G ay thirty point one pa rin, which is still the highest of all time. Pero sige, pwede niyong sabihin na nagawa lang naman niya ito dahil siya ang main man ng kanyang koponan. Siya ang madalas may hawak ng bola at ang mayroong lisensya para pumuntos at tumira. Na kung susuriin natin ay may punto naman talaga. Dahil sa kanyang karera, nag-average siya ng twenty-three shot attempts per game na hanggang ngayon ay pangalawa sa pinakamataas sa liga. Pero still, hindi naman naaabot sa thirty ang kanyang average kung hindi efficient ang kanyang mga tira. Sa kanyang stint nga sa Bulls, more than fifty percent ng kanyang attempts ay naipasok niya. At kasama dyan ang mga mid-range shots tulad nito na halos wala nang espasyong binigay sa kanya ang depensa. Madalas din i-highlight bilang argumento pabor kay M J ay ang kanyang clutch factor na pinakita sa N B A. Habang tumataas ang pressure sa serye o laro, asahan mo nang aakyat din ang kanyang numero at level of play. At sa karera niyang umabot ng labing-anim na taon, mahaba na ang listahan ng paghalimaw niya sa postseason. Isa na nga ay nang mag-average siya ng forty-one points, eight point five assists at six point three rebounds sa N B A Finals noong nineteen ninety-three. At sa one hundred seventy-nine playoff games ng kanyang karera, umiscore siya ng thirty-three point four five P P G. At siya rin ang kinokonsidera ng iba bilang ang pinaka-clutch na manlalaro sa kasaysayan ng liga. Patunay ang mayabong na koleksyon niya ng game winners at buzzer beaters na nagpaiyak sa depensa. Of which ang pinakasikat ay ang jumper na ito sa harap ni Bryon Russell na nagbigay ng three-peat sa kanila. At ang kanyang abilidad na i-breakdown ng depensa, daanan o talunan mapasentro o gwardya ay isang dahilan bakit siya isa sa mga pinakamahirap bantayan one on one. Kaya kahit wala siyang respetadong tira sa three-point area, nabawi naman sa galaw sa poste, ball handling at efficient na jumper mula sa mid-range area. Sunod, si Kobe Bryant. Si Black Mamba ang totoong incarnation ng nag-iisang si Michael Jordan, visually, mentally, spiritually, at kahit na saan pang larangan. Siya ang definition ng gwardyang walang inaatrasan at handang makipagpatayan. At sa haba ng legendaryong karera niya sa N B A, iyon ang naging trademark niya. Kahit na hindi siya kasing lakas ng katawan ni M J, nagawa pa rin niyang umukit ng markang kasing laki ng iniwan ni Jordan sa liga. At habang buhay nating maaalala ang kanyang eighty-one points kontra sa Toronto, sixty-two points against the Mavs sa loob ng tatlumpu't tatlong minuto, at sixty points kontra sa Utah sa kanyang pinakahuling laro. And nagawa niya ang mga yan despite playing sa pinakamabagal na era ng N B A. At ito ang pinakamabigat na argumento para kay Black Mamba. Nag-average siya ng twenty-five points sa kanyang karera sa kabila ng malapagong na pace na tinatakbo ng liga. He shot less than forty-five sa loob at labas ng three-point area na sa unang tingin ay okay naman talaga. Pero hindi pa rin talaga nawala ang mga bumabatikos sa kanya. Dahil nga mas gusto ni Bryant na sa kanya mag-umpisa at magtapos ang opensa, bibihira lang natin siyang makitang mamasa. Ito nga ang dahilan bakit madalas siyang matawag na buhaya. At kung ikukumpara natin ang numero ni M J at Black Mamba, makikita natin ang kanilang pagkakaiba. fifty-five percent ang true shooting clip ni Kobe at fifty-seven percent naman ang kay M J. At malayo ang dalawang scoring titles ni Bryant sa sampu ni Jordan sa N B A. Kaya kahit arguably mas skilled si Kobe sa dalawa, kailangan nating ibigay kay Jordan ang corona based sa output at efficiency ng kanilang karera. Siya ang lamang sa awards, recognitions at kahit mismo sa mga statistics na ating inilista. Pangatlo, si Kevin Durant. Matapos lang mapanalunan ni Kobe ang kanyang huling kampyonato, may panibagong mamaw na scoring machine na nagsisimula palang maghasik ng kanyang talento. Mula twenty ten hanggang two thousand fourteen, nag-uwi siya ng apat na scoring titles at gumawa ng marka sa liga bilang isa sa mga pinaka-unguardable na manlalaro. Ngayon lang tayo nakakita ng player na ganito katangkad na kayang magbitbit ng bola at bumitaw ng tira na parang isang lehitimong gwardya. Ang kombinasyon ng kanyang size at skill ay unprecedented noon sa liga. At kahit sa O K C niya napanalunan lahat ng scoring titles niya, hindi pa pala ito ang pinakadominanteng form na kanyang ipapakita. Maraming talento ang Thunder noon pero lacking sila ng shooters para i-complement ang laro ni K D. Kaya madalas ang nangyayari, puro isolation lang mula sa three-point area o kahit sa poste. Well, na-showcase naman dito ang kanyang individual na talento pero iba pa rin talaga kung may iba pang offensive threat na kaya ring tumabo ng halimaw na numero. At nang mapunta siya sa Golden State, eh yun nga ang naging senaryo. Dahil napapalibutan na siya ng ibang all-star sa liga, mas bumuka ang court para sa kanya. Mula half-court hanggang shaded area, pinagharian niya. Drive to the basket, transition plays, catch and shoot, post-game, isolations, you name it. Kahit ano pa yan, parte yan ng arsenal ni Durant. Kay Jordan, ang kanyang forty-eight inch vertical at footwork ang kanyang sinandalan. Kay Kobe naman, ang creativity at skill ang kanyang naging puhunan. Parehong gwardyang kayang sunugin ng depensa gamit ang samot-saring moves na kanilang pinapakita. But with Durant, mas simple lang ang basketball sa kanya. He's six foot eleven na merong seven foot five na wingspan. Kaya sa haba niyang yan, hindi na niya kailangan mag-dribbling exhibition para makakreate ng separation. Dahil iangat lang niya ang bola, ay practically open shot na ang kanyang ititira. Kaya nga sixty-two percent ng true shooting clip niya sa isa't kalahating dekada niyang karera. five percent better kay Jordan at seven percent higher kay Black Mamba. At pwede nating sabihin na dahil yan sa kanyang consistency sa three-point area, ang kanyang twenty-seven points per game ang hanggang ngayon, pang-anim sa pinakamataas sa liga. At sa postseason, pang-apat naman siya all-time with twenty-nine points per game. Kaya dahil mas efficient siya kay M J at mas effortless ang kanyang laruan, pwede nating sabihin na mas angat siya kay Jordan kung pure scoring ang usapan.
Durant showing Randle every move he's got.
At panghuli, si James Harden. Noong two thousand fifteen ang paunahan ni Steph ang Warriors sa kanilang unang kampyonato, nagumpisa ng rebolusyon sa N B A ang isinulat nilang kwento. Sila ang nagsimula ng pace and space era ng basketball at ang nagsemento sa panibagong landscape sa N B A kung saan tres na ang pangunahing offensive weapon. Pero Warriors man ang nagumpisa, hindi naman sila ang naging sentro ng balita.
Kundi ang Houston Rockets na pinangunahan ng nag-iisang si James Harden sa liga. Ang kanyang style of play was something na hindi pa natin noon nakikita. Although madalas nating masilayang iso ball ang kanyang tinatakbo, hindi natin pwedeng sabihing selfish ang kanyang estilo ng paglalaro dahil parte naman talaga ito ng opensa ng Houston ang ibigay ang bola sa kanya at hayaan na siyang mag-breakdown ng depensa. Ang trabaho ng kanyang mga kasangga, umikot at maghanap ng open spot para mas maging maayos ang spacing nila. At mapapatunayan natin ito sa tinabo niyang assist sa kanyang karera. Simula nang maging parte siya ng Rockets, naging pang-apat siya in terms of dimes sa buong liga. Minsan nga lang, nakakapagod talaga siyang panoorin na magbitbit ng bola. Labing limang segundo na, madalas nagde-dribble pa rin siya. Pero ang hindi natin alam, parte yan talaga ng kanilang sistema. Dahil bibihira lang ang player sa N B A na kaya mag-force ng sangkatutak na adjustment sa depensa. Ang textbook na definition ng isang triple threat na basketballista. At isa lang siya sa iilan na manlalarong sa kanya nakasentro ang buong sistema ng isang prangkisa. Dahil bakit nga naman kasi hindi? Wala ka naman na talaga kasing hahanapin sa lalim ng offensive bag niya. Ang kanyang ball handling, decision making, galing sa pagpapasabit at ang kanyang matinik na outside shooting. Siya ang walang dudang pinaka-skill na offensive player kasama ni Black Mamba. Nasa sobrang hirap nga niyang gwardyahan, binago niya ang defensive schemes ng nakakalaban niyang koponan. Dahil takot na takot sila sa kanyang step back, ganito na ang itsura kung paano siya depensahan. Noong two thousand eighteen season nga, umiskor siya ng thirty puntos sa tatlumpu't dalawang sunod-sunod na laro ng Houston. At normal na lang sa kanyang kumarga ng fifty point triple-double sa liga. Kaya he won three consecutive scoring titles doon, averaging almost thirty points per game with the true shooting clip na sixty-one percent. Even better than Kobe, M J at Chamberlain. At kung assist din ang usapan, mas mataas din siya kay Michael Jordan, meaning mas marami siyang namamanufacture na puntos para sa kanyang koponan. Pero hindi naman puro numero ang gagawin nating basehan dahil unlike sa tatlo nating unang pinag-usapan, hindi na tumataas ang kanyang numero pag playoffs na ang bakbakan. Kaya hanggang madala niya ang dominance sa regular season papunta sa postseason, mahirap ibigay sa kanya ang titulo bilang pinakamahirap bantayan sa liga. Kaya para sagutin natin ang tanong kanina, para sa akin, ang pinakamahirap bantayan sa kanila ay si Kevin Durant at Michael Jordan. Pareho sa advanced stats at epekto sa N B A, silang dalawa ang pinaka nagpasakit ng ulo ng depensa. Pero ano sa tingin nyo? Sang-ayon ba kayo sa sinabi ko? Kung hindi, sino para sa inyo ang pinaka-unguardable na manlalaro sa N B A? Komento lamang yan sa ibaba.